I forgot you love me, you love me, you love me. I shift at 10 a.m. I sip at 10 p.m. Gotta get that cash, working in the break. I ain't had a break in about 2 days. Been about 3 years since I dated you. Why you still talking about me like you moved on for the better?
Still
You moved on to the weather. I was down for whatever, and then some. You gon' make me love the world again. Better than yesterday. Coffee late, I used to get Ooh, I don't hear what they say.
Yeah.
I don't wanna know. I just do it my
Naman mag-fall ako sa'yo. No way. Pero ang ganda niya, no, in fairness.
So what's up, Renzu na naman nagbabalik kasi nga naboboring ako eh. Kaya sumama muna tayo sa mga nasa world. So kita nyo may sumabay dyan, ano bang gagawin mo pag ganyan? Of course, pag early pasikat ka eh. Kaya ubusin mo na yan. So akala nila pinuntahan nila dito, nag-iisa lang, di nila alam nasa lubong nila dito si Satanas. So ayan, may isa pang papasok dyan. Galing sa kabila, di niya alam, babalik na siya ng lobby. Pag ganyan, maraming palong-palo sa kill feed, dalawan nyo agad. Ganyan ang gagawin nyo. Dito may bida-bida, akala niya ma 1v4 niya kami. At nadali niya yung aming tropa. Biglang ang dami pala nila dito. So down one dito yung kampi natin, mga RF pala kalaban natin. Kaya inubos agad natin yung mga yun. Wala nang intro-intro, pinakita natin slide. Tinutukan natin ng malupitang Odin natin dito. Yung isa dito nagsusoul searching papunta sa bukiran. Sinampal na agad natin yan. Yung last guy dito nasa bubong. Bakit ka nakagili suit tapos nandiyan ka sa bubong? So ayan, sinampal na agad natin. Pinakita muna natin malupit na movement. Ang kala niya di natin siya makikita kasi kakulay niya yung green box. Pero nakita natin siya, may isa pa dito gusto magpakilala. Dumalaw gamit siya pero tinutukan na agad natin ang malupitang gyro natin yan. Naka-max gyro sa iPad kasi ano tayo eh, kupal tayo eh, isa tayong salbahe. Mga baliw lang gumagawa ng max gyro sa iPad. So dito kasama natin yung binibini dito. Biglang may gusto na naman magpakilala dito. Nawala isa dito sa right side, nag-polter. So nag-rewind tayo dyan. Yung naka-polter, inambahan yung binibini natin na kasama dito. Kaya bibigwasan din natin yan. Pero wala na tayong magagawa. Nadali na yung binibini natin, may dalawa pa. Ano ang gagawin mo? Gagawin mo ba ay kukuha ka ng dog tag sabay takbo tapos snowby out scan? Hindi. So papalagan natin lahat yan. Bakit tayo magtitira? So ba't ko binuhay yon? Binuhay ko yon kasi di na siya nakatutok. Binigyan ko siya ng chance. Dito, tinututukan tayo ng flashlight. May dalawa. Sabi ko nga sa inyo, hindi tayo tatakbo. Siyempre, ladies first. Kaya i-scan muna natin yan bago palagan. Hindi natin gagawin yung pagkakuha tag, takbo ng dire-diretso sa malayo. Papalagan agad natin yan. Zipline na agad natin yung wala ng intro-intro kaya sasampalin na natin yan. Inaabangan nila ako dito. So lumawit lahat yung ano nila dyan, yung AR nila. Kasi binigwasan na agad natin yan. So meron yung isa dito last guy. Pag ganyan, wala nang palag sa yung last guy na yan. Nag-glide siya dyan. Ito, pinipaker niya ako na ito eh. Nag-glide siya dito. Tapos biglang nag-faker, nag-rewind. Di niya alam.
Si Faker din ako. Kaya katabi niya na ako dito, sinampal na agad natin yan. So meron dito mga mayayaman na rich kid naglalaban-laban, sinampal yung number 4 natin. Ayos lang yan, basta si number 1 is buhay. Yan yung lagi nyo tatandaan. Sinilip natin dito kaso hindi ko makita, nasa baba yung isa. Tapos meron pa pala dito sa malapit sa akin. Kaya in-AR-AR tayo ang half day, kaya nag-out na tayo dyan. Mag-out ba tayo literal? Hindi. Magre-repo lang tayo, bobombahin natin. Kasi di natin alam paano natin uumpisahan yung laban. Nakatingin sa atin eh. Mainit sa atin, mainit. So gagawin natin, dyan yung nagagamitin yung grenade. Dyan magpe-pray, pray, pray ka lang dyan. Sana ma-one hit sila ni Gizmo. Ayan, bumomba tayo, hit mark. Eh, bonak yung isa. Yan yung naka-M4 eh. Sasaluhin niya ulit yung bomba natin. So, eh, ganyan siya kano. Ganyan siya kabait. Sinasalo niya yung frag natin. Dyan magpupush ka na kasi naka-down ka na eh. Wala ka nang ibang dapat gawin dyan kundi mag-push. Rewind ka, asimin mo ng asimin. Hindi masaya mag-rewind. Kung tumatakbo ka lang ng tumatakbo, dapat yung takbo mo repo lang, hindi out. So meron dito naka 117, gusto magpakilala, piniplex niya yung 117 niya eh. Di niya alam, nakaganon din ako. So sinampal na agad natin yan. So meron na naman dito sa bahay. Ano ang gagawin mo pag ganyan? Si number 3 dumating, hayaan mo barilin siya dyan. So dumikit siya sa akin, edi madadamay ako, wala akong choice kundi magrepo. At dahil nga may mga pangit dito sa harap ng bahay, wala rin tayong choice kundi ubusin sila. Kasi hindi naman matatapos yung game. Hindi matatapos yung game if di natin sila papatayin. Kaya bumubong na tayo dyan. Pagsilip ko dito, wala pala sila doon sa loob. Nasa baba na pala sila bigla. Nagkapalit kami ng pwesto. So may naka-blue dyan pero inuna natin yung umakyat dito. Nakita niya si Gizmo. Sinampal ulit natin yung isa dito. So may bumalik din tayo dyan. May apoy. Pero di ako nababawasan. Kaya ngumiti ako buti hindi sa kalaban. Kundi lusaw ako dyan. So siya doon. Nag-ispada pero sinampal natin. Meron dyan sa left side isa binabaril yung kampi natin. Tutulungan ba natin? Siyempre hindi. Mas mahalaga ang ating kapakanan. Kaya pumasok na tayo zone kasi papatay niya rin naman yan, o, di ba? Mamatay yan, tingnan nyo. Papatay ni Buddy yan. Hindi pala. Joke lang guys. Hindi niya pala napatay. Namatay pala sa zone. So ito, pinatay yung binibini natin tong tarantadong tutos. Mag-i-sneaky out. Ano ang gagawin mo pag ganyan? Pinatay yung binibini natin kakampi guys. Pag ganyan, kahit mag-snowbee out ka pa kahit 200 km per hour yan, tututukan kita. Hindi mo deserve mabuhay. So syempre, panalo na yan kasi nag-god mode tayo doon. Mga one kill. So ganun lang gagawin nyo, di ba? Pag may kasama kayong random, huwag kayong papatalo sa kill. Yun yung mga tinuturo sa inyo. Tatlo kayong lalaki, huwag kayong magpapatalo. So yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!